Gandang umaga, mga palangga. Ayan, ang ganda ng sikat ni Haring Araw. Kay gandang pagmasdan pag ganito ang umaga natin na nakikita. Ayan, mayroon tayong sunrise sa umagang ito. Ayan po. Nakakaaliw naman. Kaya kailangan natin i-video dahil ang ganda ng ating araw ngayon. <laughs> Ayun, kumusta, kumusta po tayong lahat, mga palangga ko? Gandang umaga po. Kumusta po ang bawat lugar natin? Ayan, kay ganda ng araw ko ngayon. Plus, ayan pa. Nasa tapat lang namin ang barko, nandyan pa. Nandyan pa rin siya nakadaong. Ayan, paggabi lumalapit siya dito sa may malapit sa bangka. Yun pala ay siya ay kumukuha ng <laughs> buhangin. Nako, nanninipsip siya ng buhangin sa ilalim. Ayan, iniimbak nila. Malapit na mapuno ang barko nila. Taga saan kaya tong barko na to? Ayan po. Kay ganda, kay aliwalas pagmasdan pag ganito ang ating nakikita sa umaga. Wow, kitang-kita ang white sand ng Canawayon Island Beach Resort. Malapit ka ng ano, dumami ng tao dyan dahil summer na yan. Overnight na palagi ang mga tao dyan, mga palangga ko, sa Canawayon Island Beach Resort. Ayun, ang aming umaga ngayon. At ayan si Haring Araw, kay gandang pagmasdan ng kanyang bukang liwayway. Tayo ay nagpapaaraw, lalo na sa ating likod. So yun, maraming salamat sa araw, sa umagang ito. Yan. Kay sarap sa balat na dumadampi ang kanyang init. Yan. <laughs> Para mawala ang lamig sa ating katawan. Ayun, mga palangga. Kaya shout out, shout out sa atin lahat. Lalo na sa mga katulad kong content creator nga nakaka-relate tuwing umaga. Nga nag-iisip na kung ano ang ating dapat mai-content. Ayan, gawa-gawa lang tayo ng paraan para tayo makagawa ng, siyempre, ang tinatawag na original content, yung hindi tayo nangungopya sa gawa ng iba. Dahil yun ang ayaw ni Boss M sa atin lahat. Yung nangungopya tayo ng gawa ng iba. Ayan. Kahit ganito lang ang ating content, basta original. Okay na yan. Masaya siya dyan. <laughs> <laughs> Walang edit-edit. Diretso post. Yan ang iyang gusto. Kaya maraming salamat at nagugustuhan ang aking mumunting obra. Kaya yan, sana magtuloy man sa buong maghapon ang araw para naman maging magandang ating panahon lalo. So yun mga palangga ko, maraming salamat muli sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga munting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Ayun, yung nakikita niyong naglalakad na may dalang plastic, mga palangga. Mangunguha yan ng lato doon sa may lapyahan ng dagat. Maraming lato dyan. Ayan. Maraming pagkain yamang dagat ang makukuha mo dyan kasi, oh, tingnan mo na marawang talaga ang dagat ngayon. Ang lawak ng low tide na naman. So, mamaya may lato na yan. Si Kagawad Nestor tumakas. 'Di ba? May mga lato dyan mga palangga. <laughs> Kung gusto mo kumain kami dito, pag gusto kumain, punta ka lang dyan. Hindi mo na kailangan bumili. Ayun, maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mumunting obra. Ayan, maraming salamat sa pagmamahal. Love you all guys. God bless us all po. Bye for now. Love, love, love. Kita-kits sa susunod na aking video. Thank you so much for watching, sharing, and follow and like. Ayun. Bye! Yan.